Hi guys! So ngayon, andito tayo ngayon sa store kung saan po tayo. Bibili tayo ng bigas lang muna kasi mag-grocery tayo. Kasi si Titabot kasi ay bibigay siya ng grocery sa isang taong bulag. At yung napuntahan namin dati na bulag ay bibisitahin natin siya ngayon doon sa Barangay Solano sa Upper. So mag-grocery tayo ulit dito. So limang dalawa, wala kasi 10 kilo na buo. So tatlo, ay 2 kilong taglilima na lang dito.
Ah,
So, bibili tayo ng
wala di ka ni Kuyog sa gawas.
Wala kay wala pa ko passport.
Ah, kasunod.
Mga next week, ay mga next week, direct umabot akong passport.
Ah,
So ito pala yung taglilimang kilo.
Wala lang.
So ngayon, mag-grocery tayo. Una natin bilhin ang mga pizza.
Mga gwapa.
Tapos, ano to ba? Bili tayo ng
Kana sa Quaker.
Hindi ko talaga.
Kuan. Wala di lagi abay niya sa kuan, Quaker o sa Golden.
Ah, sige, butangan daw mga galing.
Di ang lagi butang na building mix kani dia abay Crispy Joy para mabutangan ko pa.
Oh, mas maayo, mas maayo. Atong mga breed, ara ba itong
No, Crispy Joy.
Aan tagak sa inyo. Aan.
Bili tayo dito. Tapos sentral. Ano sentral? Bili tayo ng sugar.
So ngayon, andito na nga kami. May dala kaming konting grocery lang naman to. Konti lang naman. Konting-konti lang. <laughs> At ayan, ayan pala si ate. At hi ate, kumusta ka na?
Okay ra gyapon.
<laughs> Teka, dito sa kabila. Mag-hi ka muna.
Ay! Murag ako na klaro. <laughs> Good morning.
Ay, kumusta? May dala akong grocery. Konti lang naman tong grocery na to.
Ah, direta surot dalindong.
Pang ano lang, papasok muna tayo.
Hala.
So ito yung bahay mo?
Oh, tanaw yung balay. Kuha na gid siya na nasamutan.
Ah, so wasak na talaga yung bahay niya.
Ang gagawin lang yan, han. Touchscreen ko gan ko ano.
Okay,
Touchscreen ko po nun.
kanang naay baboy ba mo baktin mo sulod.
Mm. So ngayon, asa pa nakakatulog?
Dito sa pikas kuan kanang nakuy
Hala, nasira na pala yung bahay nila, day.
Alam niyo guys, naalala niyo ba dati nung nag-house tour ako sa bahay na to, is pag ganun pa yung bahay niya, parang pag ganun pa, di ba?
Oh. Ah.
Pag ganun siya, pero may tagilid na konti. Dito ka muna, ate, ka, ate.
Video, video na.
Doon ka, te.
Dito ka, dito ka. So ngayon, so nung nakita ko yon, medyo okay pa yon, konti lang. Pero ngayon, bakit naging ganito? Bakit naging ganito yung bahay mo?
Kuan yung malakas ang ulan at saka hangin. Yung time na yon.
Ah, yung time na yon.
Oh, bagsak talaga siya.
Tapos,
Pati kuryente ko, ano na, nasira din.
so ganun talaga, pagkasira, ganun talaga agad.
Pagkabagsak siya, yung gilid niya dito, kinuha na namin, ayun, oh, yung kinuha ko.
Yang dingding ikuha na. Yun.
Ah, yung mga dingding dito, ipangtanggal na lang nimo.
Oh, kinuha ko na kasi yung iba, sinunod ko na. Ginatong ko na sa ano.
Ah, asa mga matulog karon?
Dito sa pikas.
Kasi kau ba nagdugang Brenda gani nang lupad yung function hall gani atop mo daw po ni pagabardaw na ni.
Oh, mo na siya nga.
Ah, mao ni siya.
Bagsak talaga siya.
So bagsak talaga gino ko na. Nakakatakot naman tong bahay mo.
Ay hell.
Patingin nga ako, di alika muna, day. Ah, so lupaypay talaga yung bahay niya. Mm.
Total, ano na yan, kanang,
So ngayon, anong balak mo dito sa bahay na to? Anong balak mo?
hindi ko na mag,
Kasi si Tita Bot kasi
Ay hell, Ginoo ko be, ali diri be.
si Tita Bot kasi parang naalala ka ni Tita Bot. Sabi niya, tinanong ka niya sa akin. Sabi niya, yung kumusta na ba yung bulag? Sabi niya sa akin ni Tita Bot. Tapos ngayon, sabi ko, wala akong update doon, Tita. Basta ang alam ko, nagbebenta na lang siya ng mga ointment.
Oh, dito.
Nagbebenta ka ba ng mga ointment ngayon?
Ano lang, yun lang food supplement, yun lang kinabubuhay namin.
Ay, nagbebenta ka na lang.
Oh, yun lang. Pero yung sa ngayon, wala ako masyadong customer kasi hindi ako makamarket ng mag-isa.
Mm-mm.
Kasi yung paningin ko nga parang dito lang, hindi ko nga nakita yung ano mo. <laughs> Yung eyeball na yung black, yung saan ganyan.
<laughs> Yung buong pagkaano ko. Oo.
Yun na.
So ngayon, sabi ko nga, hindi ko alam, Tita, alam ko, ng ointment yun, nagtitinda yun ng ointment.
Oh.
So ngayon, sabi niya, ah sige, bigyan mo ng bigas. Sabi niya sa akin, bigyan mo ng bigas. Sabi ko, itatanong ko muna kung anong update sa bahay niya.
Thank you, Tita Bot.
Kaya tingnan ko yung ate mo. Sabi ko, ate, kamusta ba yung ano ni ano?
Bagsak.
Kasi nag-usap kami ng ate mo. Sabi niya ng ate niya, ay, at nag-usap tayo, gusto mo ng
<laughs>
Yung bubong.
Oo.
Sabi ko, tatanungin ko muna.
Eh, hindi na bubong ang kailangan ko ngayon.
Sabi niya sa akin, sabi, tita, parang kailangan niya ng bubong.
<laughs>
Sabi ko sa kanya, tapos sabi niya, ha, bakit bubong? Sabi niya sa akin, nagulat siya, bakit bubong? Sabi ko, tita, magkano naman yung bubong, tag 300 lang naman yun. Sabi ko sa kanya. Sabi niya, huwag muna, magbigay ka muna ng bigas at puntahan mo muna doon. Sabi ko, pero, ngayon sabi ko, ah sige, pupuntahan ko na lang siya doon, magbigay lang tayo ng bigas. Sabi ko sa kanya. Tapos sabi niya, ah sige, puntahan mo doon, tapos i-update mo ako kung ano ba nangyari sa bahay niya. So, sabi niya sa akin, sabi ko, ano ibibigay natin doon, tita?
Totally flat.
Sabi, bigyan mo ng bigas.
Thank you so much.
<laughs> Sabi niya, kasi sabi ko kay ate, ano talaga gusto ni mo, bigas or yung bubong? Sabi ko, si tita mo naghintay ng update. Sabi niya, puntahan mo na lang talaga <laughs> doon kasi kung ano ba talaga at i-video mo, ganun.
Ito na mga damit.
Sabi niya, i-video ko daw. So ito Tita Bot yung bahay ni ano ni Ate Jolly.
Jolly.
Oo, so lupaypay na tapos yun na nga.
Hindi na bubong ang kailangan lang.
Hindi na po kailangan ng bubong ni Ate Jolly. Ang kailangan ni Ate Jolly eh, lahat na kailangan niya.
Lahat. Parang mabuti.
Ingon man si kuan gihapon leng si Oyong na ko ara si Oyong sin na lang kuno. Ay ko ang grocery na lang siguro kay kung ansin mataya na lang di pa makaon.
Oh, kasi ano, kanang kailangan ko, malaki pang kailangan ko.
Kaya
Hindi na bubong ang kailangan.
buong bahay na.
Parang apat na haligi na ang kailangan.
Ako gani gihuhulan karon sa alay nga si Brenda ba malingon si Brenda. Kay dili man kita makatukod din ani og pabrika ra gyud. Nanginahanglan kita like basir nga si Brenda gyud itong
Oo. Kaya nga sabi ko nga, oh sige, pupuntahan ko na lang mo doon, tapos sadyain ko na lang puntahan doon, tapos i-video natin. Kung makita mo ni Tita Bot yung video, Tita Bot, ito na yung resulta ng bahay ni Ate Jolly.
Dahil sa malakas na hangin at ulan nung last week, last 2 weeks ago, yata yon. Na ito yung mga ano, mga damit ko dito sa loob. Nilabhan ko, isasampay ko na yan.
Laban na to.
Oh, yung mga ganyan, yung mga damit ko yan dito sa loob. Na
So parang pagkatumba nito is tinanggal, ilan naman na talaga, niligpit ko na yung mga ano dito.
ay, hindi ba, nandyan pa sa loob.
So ngayon may dala akong bigas. So ito yung bigas at konting grocery lang naman.
Diyan na.
Kasi sabi ni Tita Bot, mag ano ka lang muna doon, magsilip ka muna doon, tapos bigyan mo sila ng bigas. Tapos kung makita ko yung video or something, maka ano ni Tita Bot at maka-update na lang ako sa kanya.
Thank you kaayo.
At ngayon, si ano kasi, mag-live ta?
<laughs>
Ah, wait lang, palawas ta. Ngayon, ibibigay ko na to kay ano, Ate Jolly. So, Ate Jolly, ito na yung bigas mo.
Thank you so much.
Ayan, so, magbigay ako ng bigas at konting itlog, ay grocery naman yan.
Grocery, itlog, at saka.
At baka makita to ni Tita Bot. So, mag-visit lang ako sa'yo pag ano, kung anong plano ni Tita Bot, ha?
Salamat. <laughs>
Oo, so ngayon, yun na.
<laughs> Maraming salamat sa grocery at malaking solve na ito sa amin. Thank you so much, Tita Bot, sa blessings na binigay mo.
So, ayan na, okay na yan. Go.
Thank you, Tita Ria, sa blessings mo na binigay mo sa akin. Thank you po. At saka kay Tita Bot, thank you so much po. At saka kay Oyong Vlog TV, thank you so much. Oh, Happy Oyong. <laughs> And then kay Charmel, thank you so much sa pumunta kayo dito. At saka kanang hindi ko na ina-expect talaga na babalik pa kayo dito. So, inano talaga ako ni Lord na ang mga prayers ko, tinatouch talaga sila po. So, the prayer is very effective po na hindi ko naman pinipray na babalik kayo. Pero, Lord, bigyan mo ko ng blessings na paano ko, paano, paano. So, ito yung blessings na binigay niyo sa amin. Thank you so much. Kayo ang tinatouch ng Lord para sa to help me.